Guys, ang lakas ng ulan. Wow. Umuulan na naman. Malakas ang ulan ngayon ah. Sabado para ngayon guys, umuulan. Ang lakas ng ulan oh. Parang Pilipinas lang. Saglit, lalabas tayo guys. Oh! Ayan. Lakas ng ulan. Wow! Oh! Yung ano namin, oh. Lakas din, oh. Oh. Lakas ng ulan. Iba na talaga sa Kuwait. Pag umuulan, parang Pilipinas na. Dati-dati, hindi man ganito yung ulan. Lakas ng ulan. Oh. Wow, ah. Hindi na ako magbisbis ng bulak kasi umuulan eh. Oh. Lakas ng ulan. Oh. Yay! Hindi na ako magbisbis ng bulak kasi umuulan na siya. Yan na. Lumabas talaga ako guys kasi na-miss ko na yung ulan sa Pilipinas. Aha. Kaya pasok na tayo. Ay! Nabasa na ako cellphone.